Mga kachika, semi-final na tayo.
Inaapakan niyo yung mga kalabaw eh.
Class Crisostomo versus Batas versus Spy.
Spy, lane number four.
Bali tatlo.
Lane four kayo, ano, ah, lane four kayo, Mags, ano pangalan? Spy. Spy, Gel.
Yung susunod.
Batas mga kachika versus Spy.
Batangas, lane number two.
First race natin sa ating semi-final.
Urong Sulong, lane number three.
Good luck. Ayan na mga kachika, first race sa ating semi-final Class B.
Oh, lumis ka dyan, lumis kayo.
Sino kaya ang mananalo? Ayan na, super Batas mukha ito. Ayan na. Batas ni Boss Resma. Super Batas win.
Oh, si Batas ang nanalo, number fifty-two. Oh, tawag ulit.
Congratulations. Batas win mga kachika, congratulations.
Ang susunod, five star, sniper.
Team Bongabong.
Kayo eh.
Lane four.
Eto mga kachika, second race.
Alam nag-laundry ng bandera.
Second race. Chika, pagbutihin.
Wala, wala na magpunta rito.
Anong pangalan niya? Second race.
Kasi pag may problema, nagpupunta rito yung nasa bangkulong.
Urong Sulong mga kachika. Good luck. Versus, anong pangalan niyan?
Oo.
Versus Guapitos. Ayan, good luck, Guapitos. Isa, dalawa, tatlo. Kagwapo ng kalabaw. Versus, anong pangalan niya, boss?
Five star, sniper. Junior Eugene, lugar na kayo.
Ha? Batangas. Good luck, Batangas.
Eh kasi
Pagbutihin mo't dayo ka dyan.
sana yung ulitan.
Sa Class B.
Kayo sa magandang dalaga noon. Ayun.
Sino kaya ang mananalo?
Okay na, nagpalit na.
O, di, sunod-sunod talaga yan. Igayak nyo na yung five star, sniper. Junior Eugene, race number three. Hindi, alam na nila yan.
Ayan na. Mukhang urong sulong na. Urong sulong win sa second race natin.
Ano yun?
Congratulations, Urong Sulong.
Urong Sulong.
O, pasok na yung susunod, pasok na.
Pasok na yung susunod, five star.
Five star mga kachika. Third race tayo sa ating semi-final Class B. Good luck, five star. Versus Sniper mga kachika. Ayan, good luck, Sniper. Versus Junior Eugene mga kachika.
Yung susunod, ibarega nyo na sa gate. Okay, banggitin nyo ulit. Taga ano to? Taga Bongabon to. Naiintindihan nyo sana.
Third race pala tayo sa semi-final Class B.
Ayan na. Ito.
Ayan na, mukhang dito sa gradas na to. Tatlo.
Ayan na, nauna na si sniper.
Sniper win mga kachika.
Sniper po ang nanalo. O, pumasok na yung Little Tubo.
Ito mga kachika, race four.
Alin Biyugin, Bronson, Kamao, Lover Boy.
Boss, pangalan!
Sunod na sa dulo, pagtakbo niyan.
Batang Hamo, good luck.
Sunod five, para mabilis tayo.
Mickey Mouse, good luck.
Lover.
Versus Junior Tubo, good luck.
Eh, mamili po kayo, pwede na rin po sa kawan ilagay.
With Boss Joey.
Opo, pwede po.
Versus, anong pangalan yan? Hey! Lover Boy, good luck. Versus Junior Boyok, good luck. Versus, anong pangalan yan? Fantastic. Ayan, good luck. Race five and four. Versus ito mga kachika si Alimbuyugin. Good luck. Versus ito pa mga kachika isa. Rapok-rapok na yan. Anong pangalan yan? Kamao. Race ano kayo? five. Race five. Good luck.
Junior Boyok, lane number five.
Ayan, race four and five. Sabay-sabay na yan. Mamaya na magkakaalaman.
Race four po yun, race four. three, Kamao, lane four.
Oh.
Lover Boy, lane five.
Ah, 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 pigilin! Pigilin nyo! Excited! Munti ka nang mag-excited.
Nasaan ba yung kwan natin dyan? Wala nang lobat na itong isang mic natin.
Race five. Anong pangalan nito? Bronson. Good luck, Bronson. Race five yan. Fantastic Mickey Mouse Junior Tubo.
Batang Hamo.
Race four yan mga kachika.
Lima yung tatakbo, kaya nakikiusap kami.
Bali lima ang race four natin.
Huwag niyo saran yung mga puti.
Ayan na mga kachika. Race four.
O, lumihis kayo dyan, huwag salubungin.
Ayan na, naiwan yung dalawa. Tatlo lang yung nakatakbo. Pero tuloy na yan. Gagabihin na.
Lane number two.
Ayan, sorry po. Sorry po. Oh, sorry.
Little Tubo.
Sorry. Okay lang. Sorry. Ayan na. Sino yon? Fantastic.
Fantastic ba yan?
Fantastic. Fantastic win?
Fantastic ba yung nanalo? O, gumayak na yung...
Fantastic win? Race five. Ayan, shout out kay Chika.
O, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Huy!
Isa, dalawa, tatlo, apat.
O, ayun na uli. O, gumayak na ngayon yung Class A. Gumayak na kayo.
Ayan na, Alimbuyugin.
Sino ba yan?
Alimbuyugin ni Tata Nestor.
O, ayan na.
Congratulations, Tata Nestor at Boss Omel with Bentong.
Alimbuyugin.
Nalo mga kachika sa last race natin, Alimbuyugin ng Team San Antonio.
Cardo.
Congratulations.